Ang topic natin today, dapat bang tumigil na sa pagpapasexy ang isang artista kapag nagkapamilya or nagkaanak na?
Isa na lang, isa na lang, isa-isa na lang.
Ayan, magbubunatan tayo.
Pero syempre, inuulit natin kung ano lang mapunta sa ating topic, ha?
Oo.
Oo, yun lang.
Kaya huwag tayong masyadong personally ng ating mga netizen.
Yun lang ang paninindigan namin, ha? Hmm, alam na.
Paninindigan lang kung gaano kami kagaling makipagdebate.
<laughs>
Ayan.
Maybe, maybe you'll be the falling stars this time around, this time
Hala, no. To! Kakasabi mo lang kanina.
Oo, gusto ko yung napunta sa akin.
around. Yes, dapat.
Dapat nang tumigil sa pagpapasexy ang isang artista pag nagkapamilya na at nagkaanak na.
Okay.
Kasi feeling ko, di ba, ah, do, nung dalaga siya, dumaan naman siya sa pagpapasexy na sinasabi niya. Ibang ano kasi, ibang chapter kasi ng buhay ng isang babae, yung magkaroon ka na ng anak, ng pamilya. Kumbaga, marami kami, ito ah, based on our experience, marami kami mga nai-interview artista na nung nag-asawa, tapos tinanong namin ng question na yan na, paano na, ah, paano na ang mga susunod na project mo, ganyan, may mga limitation na ba? At madalas sa kanila nagsasabi na, syempre, meron na. Like may mga nakausap kami na bawal na ang mga, ang, ah, kumbaga kissing scene or bed scene, may mga limitation na dahil iba na talaga ang isang tao kapag ka nag-asawa na at nagkapamilya.
Correct.
Lalong-lalo na kapag nagkaanak na kasi pag napanood yun ng anak niya, "Mami, bakit may iba kang ano, kakiss dun sa movie na yon, di ba?" Parang hindi mo naman maipapaliwanag kaagad yun sa anak mo. So para sa akin, yes.
Oh, no.
Para sa akin naman, ayan, ang hirap naman yung napunta sa akin. Ako kasi nakaisip <laughs> yung tanong na to. Pero sa akin kasi talaga, kung magpapasexy pa, hindi naman na kailangan ng tumigil. Kasi bakit naman yung mga artista na mas sumexy at mas bumum pa yung karera nila after magkaroon ng anak? Katulad na lang ni Jennylyn Mercado, di ba? Tapos, isa pa, si Anne Curtis, di ba? Na kahit na may anak na, makikita mo ngayon talagang umaariba pa rin sa Instagram. Pinupost yung mga two-piece swimsuit niya. Mas lalo na si uh, Jennylyn Mercado kasi nagwagi siya ng F H M before, may anak na siya noon. Yung anak nila ni Patrick Garcia, si Jazz.
Yeah.
So, I think hindi naman makakahadlang yung nagkaanak at nagkapamilya ka para magpa-sexy ka pa din.
Pero na, magulo yung
Correct. So,
Oo.
ano ah, kasi ang sinasabi mo yung pagpapasexy, yung pagpo-post lang ng sexy. Doon ako nanggagaling sa argument na sa
Ah, yung sa pag-aarte.
so ganito na lang, ganito na lang, para matigil ka sa inyong debate, kung ano man opinion ni Mildred, tama ka.
pag-arte. Oo.
Kung ano opinion mo, tama doon. So wala nang pagtatal. Go! Doon na tayo sa hulaan yan. O, alam niyo na.
Ganon, ang bilis-bilis naman nun.
Agad-agad.
Hindi kasi, kilala
Di ba?